Wala na ang bagyo pero lubog pa rin ang ilang lugar sa bansa. Si Pangulong Bongbong Marcos Jr. naman, pinaalalahanan ng mga ahensya ng gobyerno na huwag magpakampante. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Abot bewang pa rin ang baha sa ilang lugar sa Milaor, Camarines Sur ilang araw matapos ang pananalasa ng Bagyong Enteng. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Milaor, bahain ang kanilang lugar dahil catch basin ito ng matataas na bayan sa Camarines Sur. Kabilang sa nalubog ang mga paaralan. Dahil dyan ay posibleng sa susunod na linggo na raw muling magpapasok ng mga estudyante. Hindi rin humuhupa ang baha sa ilang bahagi ng Meycauayan, Bulacan. Napipilitan ng lumusong sa baha ang mga residente. Isang barangay sa Saluysoy sa pinakamabilis bahain sa Meycauayan. Aabot naman sa halos 100 pamilya sa naturang barangay ang lumikas. Sa bayan naman ng San Miguel, patay nang natagpuan ang 2 taong gulang na batang lalaki sa barangay Mandile. Naglalaro raw ang bata sa tulay nang anurin ng rumaragas ang tubig sa kasagsagan ng Bagyong Enteng. Perwisyong baha rin ang patuloy na nagpapahirap sa mga taga-Licab, Nueva Ecija. Ang ilang residente sumasakay na nga sa kuliglig para makatawid lang sa baha. Nalubog na rin ang mga sakahan. Marami pa namang palay ang aanihin na sana ngayong buwan. Nakipagpulong naman si Pangulong Bongbong Marcos sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC para malaman ang tindi ng epekto ng Bagyong Enteng sa bansa. Inatasan ng Pangulo ang mga ahensya ng gobyerno na tugunan ang mga pangangailangan ng mga nasalanta. Pinaalalahanan din niya ang mga opisyal na hindi dapat makampante.
But we have to watch what's coming. Kasi kung sisimulan natin yung rebuilding, tapos masisira lang, napakasayang naman. So we have to be a little more yun na nga, dynamic in our analysis for this so that ma-maximize naman natin ang mga resources natin.
Nagsagawa rin ng aerial inspection si PBBM sa Antipolo at Marikina na kabilang sa mga matinding binaha. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.